5 seconds.
So, meron po, lahat po ba kayo alam kung paano po gumamit ng fire extinguisher? Hindi po. So, yun. So, ito na po yung chance niyo para malaman kung paano po gamit ang tamang paggamit ng Fire X. Sabi po dito, a fire extinguisher is an active fire protection advised to use, extinguish, or control small fires. Tulad po ng sabi ko sa inyo, ang fire extinguisher po ay para lang sa maliliit na sunog. Kasi po, ito po ay may hangganan din, parang relasyon nyo. Natatapos din po yan. Hindi po niya kayang ipaglaban yung pag malaki ang apoy na po. Sabi ko dito siya. Galit ka po ba, te? Ate, ngayon, ito na yung chance mo para i-fire X siya. Next one, often the emergency situation, it is not intended for use on out of control fire. So pag malaki na po yung sunog, hindi na po ito ang gagamitin natin. Pag once po yung apoy is mas malaki sa atin, ang gagamitin po natin is yung fire truck or yung fire hose. Tapos ito po, pag nakita nyo naman na mas malaki kayo sa sunog, ito po yung pwede nyo gamitin. Next is fire extinguisher anatomy. So po ito yung mga parts ng fire extinguisher. First is discharge lever. Yan. Ito po yung discharge lever. Pag pinisil po nyo yan, dyan po lalabas yung fire dry chemical. Next is discharge locking pin and seal. Ito po yun. Bakit po siya may locking pin at seal? Kasi may tendency po tayo na napipisil natin siya. So kasi po, pag wala po siyang lock, maaaring lumabas yung dry chemical. Next is discharge hose. Yan, dinadaluyan po ng dry chemical. And next is discharge nozzle, yung ating nozzle. Next is discharge orifice, yung pinakabibig po niya. Yan, pinakabibig po nung fire extinguisher. Next is pressure gauge. Yan. Dito po natin malalaman kung may laman o wala na po yung fire extinguisher. Pag siya po ay nasa green, ibig sabihin po, condition siya. Meron po siyang laman. Pero pag siya po ay wala na laman, andun na po siya sa red.
Next is data plate. So, dyan nyo po malalaman yung mga description about po sa fire extinguisher. Next is carrying handle. Yan. Ito pong baba yung pinaka-carrying handle. So, pag hahawakan po natin o bibitbitin si fire extinguisher, dito lang po natin siya hahawakan. So, hindi po natin hahawakan sa mismong discharge. Ano po to? Lever. Next is the body. Yan, buong katawan po. How to use fire extinguisher. So, paano daw po gumamit ng fire extinguisher? Alam niyo po ba, may nakakaalam po ba dito ng PASS? Meaning po ng PASS?
Pull.
Ay, sige, sir.
Pull the pin.
P as pull the pin, A as aim, and then yung first S ay squeeze, And then yung last ay sweep.
Squeeze.
Ah, tama po. Dahil po dyan, pangalawa po kayo sa susunodin natin mamaya. Next is, ayan po yung PASS. Pero ngayon po, may dinadagdag na po tayo ngayon sa PASS. Hindi na po siya lang PASS. T-PASS. Ano po yung T? Ito-twist po natin yung locking pin. Yung iba po kasi, hinahatak na lang po siya. So yung iba, kakahatak, hindi po nila matanggal yung pin. So ang gagawin po natin para mas madali po siya matanggal, ito-twist po natin para po maputol yung seal. Next, yun nga po. First is pull the pin. Next is aim the nozzle at the base of fire. So pag daw tayo po ay nag-ano, gumamit ng fire extinguisher, make sure po yung nozzle natin is nasa base of fire. Kasi kahit ano po kapula natin sa apoy, kung hindi naman po siya nakatama doon sa mismong apoy, wala rin po. Hindi rin po natin mapapatay. Next is squeeze the lever. So doon na po natin siya pipisilin. And then, sweep side to side. So, bakit po natin sweep side to side? Kasi po, yung apoy po is hindi lang po sa gitna. So, nag-spread din po siya. Kaya kailangan natin siya sweep side by side. Ayan. Next po natin is emergency rescue transfer na i-discuss po ni FO1 Flores. Thank you po.